Tumulong tayo kahit walang kapalit. Nakabenta ko kanina guys ng cellphone, kaya ayan guys, naisipan ko na naman na mamili ako ng groceries, then ipamigay natin sa mga kaibigan natin sa labas na walang matirahan at walang natutulugan po. So sa ngayon guys ay hindi na gaya dati na namili kami ng maraming Jollibee dahil maraming natutulog sa labas. Dahil guys ngayon ay napansin ko na kaunti na lang yung natutulog sa labas na mga kaibigan natin. So kung inyong nakikita guys, tulog yung ate ng nakaupo or nakasandal. So ginising ko siya guys dahil nga naisipan ko na baka siya ay hindi nakakain. At kung inyong nakikita guys ay wala talagang makitang katao-tao sa labas dahil ako ay lumalabas guys pag wala nang gising. Gusto ko kasi pag nag-abot po ako ng pagkain sa mga homeless ay walang nakakakita sa akin. Hindi man ganon karami ang inyong nakikita na binibigay ko sa mga taong natutulog sa labas. Yan po ay bukal sa ating loob. Maliit man guys sa inyong paningin, basta iisipin ko gusto kong tumulong sa mga taong nangangailangan pag ako ay nakakaluwag-luwag. So yun na nga, dahil nga napansin ko rin na marami yung nakita ko dito na magkakasama, siguro magtatay ata tong tatlo na to din. Naisipan ko guys na dagdagan ko ng kaunting cash guys ang aking ibibigay sa kanila dahil baka hindi sa kanila magkasya ang inabot ko ng mga biscuit at saka noodles guys. So ang saya-saya guys ng bata dahil daw guys hindi pa sila nakapaghapunan. Buti guys dahil ang nalagay kong pagkain sa aking dalang plastic ay yung pwede nang kainin dahil nga hindi na siya niluluto. Natural ilalagay natin doon ay yung hindi na niluluto guys dahil nga sila ay walang bahay. So natural wala rin silang malutuan.
So guys, para matulungan nyo rin ako sa paggawa ng aking video, paki-follow, like, and share na lang po. Kasi aminado tayo guys na dito ngayon sa social media, pag marami kang views at maraming nag-share sa'yo, natural malaki yung kikitain mo sa iyong video. Sa ganun guys, malaki rin yung chance natin na may pagpatuloy natin ang pagtulong sa mga homeless. So yun lang, buyers. Maraming maraming salamat po sa panonood. Huwag niyo pong i-skip ang mga ads natin.